A day in my life as a content creator at the age of thirty. Hello everyone! Assalamualaikum! For this video ay umattend nga pala ng salangguni ang first son. Ang salangguni nga pala, ito yung pamamanhikan. Sa tradisyon nga pala namin mga Muslim ay meron pa kaming mga paganito bago nila pag-usapan kung kailan at magkano nga ba ang dowry ng isang babae. At ito nga pala ay salangguni ni Mister Makot at ni Miss Talugpa. So ayan nga pala ang supportive ng mga team namin sa Malacoleng. Tingnan nyo naman kasi dyan, may pa-intermission number pa. So andito na nga pala kami sa bahay na kung saan dito gaganapin ang salangguni. Fast forward, nandito nga pala kami sa venue at tingnan nyo naman, napakarami po talagang tao. Talagang mapapawaw ka, ay paano ba naman kasi halos nakita ko dito yung mga parente ko dito sa northern part of Palimbang. At ang sabi ko sa kanila, huy, bagkamaman ako pansaguna. Tsaka na lang ako maging kababayan sa wedding na. Joke lang po. Ganito po talaga magsuportahan ang mga tao dito sa amin. So ayan, malapit na nga pala magsimula dyan ang mga matatanda upang pag-usapan kung kailan gaganapin ang kasal at kung magkano nga ba ang dowry ng babae. Actually guys, yung nagsalangguni nga pala ngayon ay long-term relationship na po pala yan sila. Kaya rude to kasalan na yan. Congratulations po and mubarak po sa inyong dalawa. So ayan, kumakain na nga pala dyan yung mga kasama ko, pati na nga pala yung mga bisita nila. Nagsimula na nga palang mag-usap-usap dyan ang matatanda. At dyan natin maririnig sa kanila kung kailan nga ba gaganapin ang kasal. So ito nga pala ang pinaka-exciting part kung meron kaming salangguni. Dahil bawat isa ay nagtatanong kung magkano nga ba ang dowry at kung ilang buwan ba bago ang kasal. O, diba? Ganon yan siya ka-exciting. At ayan, napakarami nga pala nilang sinerve na pagkain dahil sobrang prepare nga pala sila dyan. At ang inyong babae, ayan, pakain-kain sa gilid dahil sobrang init sa mga oras na yan. Pero laban lang dahil nagawa pa natin mag-inom ng kape.
At ayan nga pala yung matatanda na sobrang kilig nila dahil nag-video ako sa kanila. Kung marinig nyo lang, grabe ang kanilang mga tawa dyan. So pauwi na nga pala kami sa aming bahay dahil tapos na nga pala ang salangguni at ayan nga pala ang aking driver. So yun lang po. Thank you for watching.